Oh, hello! Eto na kami. Tumutulo ng aming mga fats. Mga ayan, yan, labas, ilabas ang mga pawis. Ayan, o, ayan, yan, yan. Maasim na pawis. Ayan, ayan, nakita niyo yan?
Ba't wala, walang ano, hindi nag-green.
Kita niyo yung, kita niyo yung kamay ko? Ay, lika na.
Ayun na, halika na.
Ayan yung mga taba. <laughs> No? Yan ang mga taba. O, ayan, kita nyo.
Cholesterol.
Kolesterol. Kain pa more ng baboy. Ayan, ta. Kami papatawid ngayon. Papunta kami ng Navigate. And pupunta kami ng Reem Island. Ayan, ang pawis.
Ah, dapat pala dito talaga tayo.
Oo. Wap! Wap, wap, wap.
Tigil yan, nandito.
Ayan, kita nyo ang mga pawis namin. Oh, sama kayo. Ayan. Si Rona Baby, si Missus Missus ano nga?
Harvey!
Oh, Missus Harvey. Hello, my dear. How are you today? <laughs> Oh, Jesus Christ. Ano, mga, mga accent ng ano, ng British, ano? No, hirap na hirap ako intindihin sila. Ayan po, lakad tayo. Ah, dito po kami, papunta kami ng Reem Island, yun, oh. Doon. Ilang kilometro kaya itong lalakarin namin. Ayan, oh. Ang aking mga taba. Matutunaw ang aking mga taba. Okay. Tara, lakad tayo. Galing ako sa dentist. Natanggal yung aking pasta kaya pinaayos ko. Ayan. Okay. Okay. Okay, lakad tayo. Halika, papasyal ko kayo. Eto, mga company dito, oh. Oh, kita niyo yan? Lalaki ng mga building. Bago na ngayon yan, mga building na yan. ten years ago, fifteen years ago. <laughs> Wala yung mga yan. No? Wala yan mga yan. Ayan. Papalabas kami ng Abu Dhabi City. Papunta kami ng Reem Island. And then, ang diretso nito, Reem Island. Pag kami kumaliwa, Maria Island. Ayan. Ayun, oh, five star hotel. O, tingnan niyo naman ang mga building dito, oh. Ayan. Ang ganda, no? Tingnan niyo. Dito. Ayan. Okay. Diba? Ah, kakangawit. Maganda naman. Tatawid kami doon sa kabila. Na nakikita niyo yon? Doon kami tatawid.
Sabi ko lang dito
Ah, ah. Kala ko kasi mayroon ding pathway dun eh. Wala pala.
Tapos pinaka
Ang nakakatuwa dito, tira mo, pwede ka nang bumaba dyan. Baka yun ang gagawin nila. Gagawa sila ng hagdanan pababa. No?
Ah, oo.
Oo. Kaysa nga naman papupuntahin mo pa dire-diretso yung tao.
Hello guys. Look where I am walking. Dream Island. Yeah. With a crazy friend.
<laughs>
She's a vlogger.
One crazy and two crazy, two craziest people in the world. Hi, Bob!
She said, she said, change your route. Oh no, because, because I always come along here.
<laughs> It's nice to walk here.
Okay. I I checked the one you said.
Basang-basa, tinan nyo, oh. Grabe, no? Grabe ang pawis ko.
I'm going to check
Tiyak ba, tiyak pati, <laughs> tiyak, pati singit ko basa.
We have to before I pay.
Ilan kaya itong, ilang kilometro kaya itong lalakarin namin? Galing kami sa Nuts the Street. Ha? Uh.
Where, where, where I yeah,
Asawa niya British. Puti.
yeah.
Puti ang asawa niya.
Ah, sorry.
Great as much as
Ah,
Okay. Ito, tinan niyo. Yung pinaka-cornice sa tataas ng building dito. Ito ang Reem Island. Yeah.
okay.
May elevator pa kami. May elevator pa yan na. Tingnan nyo.
You need the C E L T, the C E L T, S E L T. It's not it's not a fucking name as well, but it's S E L T, and it's B one, and it is the basic one, but you've got to score, you've got to score four on it or something. It's, it's all there anyway.
Grabe.
But British Council and say, right, you've been told you need the uh, C E L T B one, and when I looked on the British Council website, I think it said it was seven hundred pounds for the exam.
Pakinggan nyo kung paano magsalita ang asawa niya. Naintindihan yung, naintindihan nyo yung ano eh.
Yeah.
Bababa. Ayoko bumaba. Dito na lang.
We,
Uh, email
Ayaw niya. Sige, tara, tara, tara. Ayaw na, tara. Hagdanan tayo.
if you want to do some. He said there was some free lessons to me or something like that.
Tignan nyo mag-English ang asawa, mga British.
Yeah. There is some pre- when she, the lady said when you book your your when you book your uh, appointment, and they will they're gonna call you and give you a free lecture like that.
Bum bumababa kami ng hagdanan. Doon kami galing, oh. Mm-hmm. Basang-basa.
But what I don't know, maybe of course we will ask. But as per Perla, she said the B- A two and B one, she take it in U K, not here.
Grabe, oh.
She said when I when I finish the two and a half years, when I apply my uh, my uh, citizenship, they let me take the A one A two exam.
Gusto ko talaga mag-fishing dito. Kaya lang bawal daw, eh.
And then when I got that one to apply the passport, she needs to take B one exam.
<laughs> Thank pawis ko, no?
This is what she said. Anyway, we have to ask.
Grabe. Tagaktak.
But she said she what she what she told me, she made this to me clear. She said your residency visa,
Ayan, ganda, no? Ano niyo? Ito yung building dito sa amin, no?
permanent residence visa, two and a half years.
Okay.
You
Mga kaibigan ko, karamihan asawa foreigner, no?
then she worked.
<laughs> Nagsipaglayas na dito sa Abu Dhabi. Siya na lang ang naiwan, no? Kaya wala na akong kasakasama sa <laughs> sa dagat, no? Mga grupo nila mga kasama ko. Lalo na yung isa na. Pero sa Pilipinas naman siya, British naman yung asawa. Ah, British din. Ayan, dito na. Ang sarap maglakad dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Grabe ang ano, grabe ang tawag nito. Development nila dito. Ratsahan, ratsahan, ratsahan. Ayun na yung ano, oh, Rotana Mall, oh. Rotana Mall. Okay. Ito, panibagong building. Mukhang barko, oh. Tingnan nyo. Ayan, mukhang barko siya. Okay. Grabe lang. Ayan. Tatawid kami doon sa pangalawang tulay. Abutin namin yung dalawang tulay. Tingnan mo naman ang ito. Tingnan nyo naman ang ano. Ilog. Part pa rin ng ano yan. Part pa rin ng dagat yan.
Tingnan niyo, mga trabador dito. Kahit gabi, nagtatrabaho. Lahat yan, may mga safety ano yan. Practice yan dito. Pero mga gear yan, no? Okay. Tuloy lang. Lakad ng lakad. Hmm. Ah. Eto, halos nandun yung bahay ko sa kabila. <laughs>
No, I will not regret. I will never regret. It's something, it's something in life for our future, for us. I will never regret. I don't care even it's like freezer inside the house. I don't care. As I have coat, I have no.
Ayan. Ayan.
I know.
Yan yung hospital. Yung Cleveland, yung may blue na gate.
Yeah.
Diyan namatay yung asawa ko.
No, it's okay. I can manage that.
Diyan. Diyan siya namatay.
Huh?
Na-avail niya nga yung first class.
Rosie.
<laughs> Na-avail niya yung first class na, ano, na treatment.
Okay, Daddy, bye-bye. I love you. Oh, say bye na.
Hi! Bye!
Love you daw, nakaganon.
Ah, <laughs> paano di ko alam yan, Kam?
Bye-bye, Daddy.
<laughs> Di ko.
Saranghe. Love you, bye-bye.
Saranghe.
Saranghe.